Hello po, magandang umaga sa aking mahal na subscribers. Napag-isipan ko talaga na matagal na to na kailangan ko maggawa ng parang drip container na iyon ang mag-regular na mag-supply doon ng nitrifying uh, probiotics. Ang problema is uh, lagi ako sa timbay. Parang hindi naman matutuloy. So ngayon, dahil nga nagkaroon ako ng ammonia na mm, pagbabago at hindi maganda, so ngayon, dito ko siya ilalagay. Old na ito, old na, at ayayusin ko lang at lagyan ko ng mga ang mahihina, like for instance sa mga crack ay aking lagyan ng mga epoxy. So panoorin nyo ako dahil ito, ubusin ko to at uh, tuloy-tuloy ang gawin ko nito. So guys, panoorin nyo lang konti. Uh, I hope na makikuha nyo ito ng idea. Okay. Okay.
Palitan ko ng blade at uh, maya-maya makita nyo bago na. Okay po, uh, itutuloy na natin bago ng blade ko at uh, malaki-laki na para mabilis niya ma-putol. Uh, okay. So natanggal na siya at uh, konti na lang to. I think uh, linis-linisan ko ng uh, malaking blade para matang maayos ang kanyang uh, finish. Mm-hmm. Okay. Ito pang finish na talaga to.
Okay, so ito na. Ang akin dito gawin ay lilinisan ko muna. Uh, lahat-lahat isisan ko. And then pagkatapos nito, yung mga nakikita ko na mga mahihina ay lagyan ko ng epoxy at uh, patutuyuin. At dito ang i-cover ko lang naman is kahit plastic pwede na, tapos talian dito. Para anytime pwede ko ito lagyan ng uh, aerator. May nakaready naman ako na aerator. Then koneksyonan ko at doon ko siya ilalagay. So I hope matapos ko ito at maipakita ko sa inyo. Kailangan tapusin ko ito para wala na ako problema at iwanan ko ito para sa sunod naman na trabaho. Okay guys, mamaya idugtong ko pagkatapos ko na magawa lahat-lahat ng mga fittings niya at connection. Hi guys! Dito na tayo ngayon sa ginawa kong drip container, uh, two hundred liters. Actually, ito ay used na at inayos ko, nilagyan ko ng epoxy. At uh, ito, nalagyan ko na rin ng tea. Ito ay, kung atin ito i-turn upside down, ito ay magiging drain. Ito ang papunta sa drip. So, ito ngayon, magiging ganon siya. So, ito ang mag-drip na. Ito lahat ay one. one inch lahat ang connection dito. Wala nang mga reducer, reducer. So, puro one inch. So, hindi ko ikabit to ngayon kasi gusto ko i-plaster doon, banda, sa corner na yon. I-plaster ko muna and then doon na lang tayo mag, doon na magsalpakan. Ito naman, ganon din. May ready na ako. May ball valve dito. So, kailangan tumama sa sa kanal ko dyan. So, uh, guys, ito ay mga tapon-tapon. Tapon-tapon to. Hindi ito pina, uh, binili noong panahon pa, noon. Eh, ngayon, uh, nagamit ko kasi na iniipon ko ang napakarami ditong mga core connection na uh, gamit dati sa poultry. So, ngayon, ipakita ko sa pahapyaw lang. Tingnan nyo ang aking ginawa dyan. Makita ba? Ayan. Makita yung mga kwan dyan. Tingnan mo.
Nakita? Ito, ayan. Ang mga naka-epoxy na yan, pinatibay ko lang kasi nagabasa-basa siya noong tinanggal namin sa pa, ano to, storage to ng sa poultry namin. So, kay kung bilhin mo ito, dos mil pa ito. So, gawan mo lang ng epoxy. Uh, lagyan mo ng epoxy, matibay na yan. At ito ngayon, ang permanent ko na lagayan ng probiotics. Kung sakali na magtimpla ako, dito na lang, lagyan ko to ng uh, aerator din. Kasi may ready na ako na aerator. Koneksyonan ko na lang doon. So, ayan guys, nakita nyo yan? Hmm. Okay. So, i-plaster ko muna kasi ready na to lahat-lahat. I-plaster ko doon. Then, pag natapos ko na ito kabit, then makikita nyo. I-test ko rin ito kasi bago ko pang uh, lagay ng epoxy, hindi pa gaano matigas. Then, i-test ko muna bago ko ikabit talaga doon na kailangan walang leaking. So, yan lang po. At hintayin nyo ang mga update na itong ginagawa kong D I Y. Ganon din. Kaya nyo rin ito. Kung nakaya ko, kaya nyo rin yan. Walang imposible sa mundong ibabaw na ito na under the heat of the sun ay kakayanin natin lahat. Sa atin lang paggalaw kung ano ang diskarte. Avoid procrastination kasi sa akin, I am a victim ng procrastination na dati diyan ko sana ilagay. Hindi na hindi nagawa kasi nga minsan mayroon ka rin pinagkaabalahan, pero this is already uh, necessity. Kailangan na talaga dahil nga nagka uh, kaso ako ng too much uh, contents ng ammonia. So kailangan ay ito ang aking panlaban sa ammonia. Dito na ang timpla, hindi na ako dagdag, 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 dagdag na lang, and then going well na. Wala nang problema. Okay guys, ganun lang. Take care and God bless po. Dagdagan ko to. Bye! Hello po, magandang hapon sa inyo sa aking mga mahal na subscribers. So sa ngayon ay alas tres kinse na, katatapos ko lang lahat-lahat na mag-connect ng aking drip container, two hundred liters na drum. Makita nyo yan, may mga connection na yan. Kung ang dati kong na delivery inlet dito, inalis ko na at diyan ko nilagay sa taas. So lahat yan, ito ang kanyang inlet. Kung uh, mayroon ng laman yan, dito ako magpalabas sa kanyang uh, ball valve. And then mayroon din siyang tinatawag na uh, pang uh, waste. Yung may tubig siya ngayon. So uh, lagyan natin yan. Okay? Yan ang drain niya. Okay, may tubig siya, partial pa lang. Okay. Dito tayo. So ito, ang dati nga sabi ko, ito ay kinondem ko. Ang dati yan, delivery yan eh. Kinondem ko at uh, kinunik ko doon. So ito sa one, napangit nga, nakakurba pa, kaya bago pa lang. Okay.
Dito tayo. So kung gusto ko na paganahin yon, mayroon na akong ginawang uh, switches dito. So i-on ko lang ito. Gagana na yon ang akin, ang lahat na yon, pati yung solenoid, kasi nakasolenoid yan, yung uh, bulb doon. Hindi na pag-ipakita, nakasolenoid yan doon. So pareho lang, isang switch lang to, and then kasama yung ating uh, aerator. Tingnan nyo, ha? Uh, tingnan nyo. Gaingay. Ayan, nagaingay kung marinig nyo. At ipakita ko sa inyo ang uh, laman niyan, kung gaano siya magtrabaho sa loob ng drum. Ayan po. So, yan, wala pa yan timpla, pero ibig sabihin na working na ito. Ito din ang kanyang uh, delivery. So, yon. Susukatin ko pa yan ang kanyang uh, uh, marka dyan para mainsakto kung halimbawa fifty liters ang gusto kong ilagay, then uh, kailangan may mar- marking ako dyan. So sukatin ko pa niyan. Uh, sukatin ko pa. Okay, sarado natin muna. At napakaganda na yan dahil fix na siya.